Pag tumatanda ka na, nararamdaman mo na yung mga kasukasuan mo, ayaw na masyadong tumiklop o bumuka ang mga tuhod mo at mga braso. Nararamdaman mo nang mahihiluhin ka halimbawa, lumalabo ang iyong mata, dumadami ang iyong mga sakit, at kumukonti usually ang iyong pera. Bihira naman yung papayaman, papadami pera, no? Kadalasan eh, papaubos, nawawala ng hanap buhay, nagre-retire. Tapos ang mga mahal mo sa buhay, nangauubos na. Ang lahat ng mga tiyo, tiya mo, magulang, ubos na. Parang yung kayo na lang na magkakapatid ang next in line. No? Dati may mga matatanda kang tinitingnan, pinagmamanuhan. Ngayon, wala na. Ikaw na lang lagi ang pinagmamanuhan. So iniisip mo, ako na kaya ang next? Yung lampas ka na sa alas 12 tanghali ng buhay, yung mga nasa alas 3, alas 4:30 ka na, alam mo yon na malapit na akong humarap sa mga katotohanan. Alam niyo yung mga ganon, sobrang magbigay ng alalahanin. At hindi naiintindihan yun ng mga tao na hindi pa nakakaranas noon. Kaya marami sa ganong edad, mga past 50, kung kailan pa nagkaroon ng ganong edad, machichismis pa, "Ang bata-bata naman ng boyfriend ni kumare." Eh kung biyuda naman siya, eh ano? Di ba? Kung bata ang boyfriend niya, naiinggit ka. Di ba? Ang bata-bata naman ng girlfriend ni ganon, eh kung biyudo naman siya o wala naman siyang asawa, eh ano naman ngayon? If there are two less lonely people in the world.